Magandang magandang araw po sa inyong lahat. Muli, nandito na naman po inyong lingkod, Epifanio Labrador, kasama po si Evelino Labrador at maging si Edelino Labrador. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay sa inyong lingkod, Epifanio Labrador.
Magandang umaga po.
Magandang umaga po. Sa umaga pong ito ay tatalakayin po natin at ito nga po at napakarami na pong mga tatakbo ng kapitan sa kanilang mga barangay, ano. At sana po sa darating po na eleksyon, sa eleksyon ng mga kapitan, eh sana po mabawasan na po yung mga kaguluhan na nagaganap dyan. Eh balita ko po, eh kapag ka malapit na yung barangay eleksyon, ay yung iba dahil ayaw nila na meron silang kalaban, eh yun, pinapapatay nila. Eh sana po wag po tayong gumamit ng dahas, wag po tayong gumamit ng mga ganong bagay para lang manalo tayo. Eh sa alang-alang po natin ang buhay ng mga kapwa natin. Yung kapangyarihan, yung pera, eh dadaan lang po yan sa buhay natin. Eh kung papatay ka, baka iniisip mo eh hindi nakikita ng Diyos yan. Mali ka doon, kapatid. Kaya tayo pong mga tatakbo sa politika, eh iwasan na po natin na makapanakit tayo. At syempre, iwasan po din natin na makapandaya tayo sa halalan. Eh kung talagang gusto ka ng tao, eh ikaw talaga ang pipiliin nila. O doon naman sa mga politiko na para lang manalo, naniniguro. O tulad ng sinabi ko, kapag ka gusto mo talagang maglingkod sa bayan o sa barangay mo, huwag mong daanin sa pera. Bibilhin mo yung boto ng tao kahit ayaw sa'yo. So, manalo ka man, ayun ay dahil sa namili ka. Mas masarap makamit ang pagkapanalo nang hindi ka namimili ng boto at masarap ang manalo ng gusto ka ng tao, 'di ba? At saka kapag nanalo ka na hindi ka namimili, ang unang iisipin diyan ng mga tao, hindi ka kurakot. Tandaan ninyo mga kababayan na ang isang politiko na namimili ng boto, magnanakaw yan at ang unang magiging project yan, mabawi yung kanyang pinuhunan. Kaya walang magiging magandang proyekto yan sapagkat nakapokus sila sa pagbawi at pagtubo ng kanilang pinuhunan sa nung eleksyon. So, anong masasabi mo, kapatid na Evelino?
Mga kababayan, para sa akin naman eh, Siguro kung talagang gusto sila ng mga tao, eh, sila talagang mananalo. Pero kaya nga magulo ngayon eh, sa ibang lugar, mababalitaan na lang natin na may nagbabarilan, may patay na konsihal, may patay na kapitan. Kasi alam nila matatalo sila eh. Pero ganun pa man, nakikiusap po tayo dito na sana sa eleksyon na darating ng halalan ng mga kapitan, eh sana magluklok po tayo ng isang tunay na tao na handang maglingkod at handa tayong tulungan at handang maging ama ng ating barangay. Yun lang po ang aking masasabi.
Salamat kapatid, ano. So, alam niyo mga kababayan, eh sabi ko nga dito sa ating programa, lagi natin pinapaalala na sana po para hindi maging magulo o walang kahihinatnan yung mga termino na mga niluluklok natin, magluklok po tayo ng isang taong alam natin na mayroong tunay na pag-ibig sa ating bansa. Diba? Kasi kapag may tunay na pag-ibig ang isang politiko sa kanyang mga kababayan, sa kanyang bansa, eh magiging maunlad po yung kanyang dinadalang barangay o lungsod man o isang probinsya ba o isang distrito, di ba? So, sa iyo, kapatid na Evelino, ano ang masasabi mo?
Eh para naman sa akin, eh, siguro tanggapin nila kung kasi noong nakaraang mga eleksyon, nabalitaan ko kasi pag nanalo na yung kapitan niya, kinabukasan, patay. Pag nanalo yung kagawad, kinabukasan, patay. Kasi hindi matanggap ng mga natalo nilang kapitan. Kaya sana sa darating po na halalan ng mga kapitan, eh, sana po ay maging patas tayo. At sana tanggap natin sa sarili natin na talo tayo. Kasi, di ba, ngayon, sana po yung COMELEC ay maging patas din. Sana yung COMELEC ay maging tunay sa kanilang trabaho. Kasi marami na kayong nagiging issue, lalong-lalo na dyan sa Smartmatic, nagiging Smart Magic daw. No? Kaya yun lang po aking masasabi.
Ayun mga kababayan, na
Tayo po ay nagpapaalala lamang sa mga tumatakbo po, no? Na sana ay maging patas ho kayo, diba? At maging tahimik, maging matiwasay po yung halalan na ng kapitan, no? At muli po sinasabi ko po sa inyo na ano man na tungkulin natin dito sa ating bansa, eh pag-ingatan ho natin at gawin ho natin yung responsibilidad natin na isang kapangyarihan na gusto natin. Huwag po natin gamitin yung isang posisyon para po tayo ay yumaman o makapagnakaw, no? Kasi napupulaan na po eh. Napupulaan na po yung ating mga politiko dahil halos-halos po lahat ng politiko ngayon, ang trabaho, imbis na maging ehemplo, naging magnanakaw, naging mandurugas, naging mandaraya, naging mandarambong, lahat na nasa kanya. Parang nagkaroon tuloy ng sariling kurso yung mga politiko. Pagka politiko ka, matik na magnanakaw ka.
Tama yan, kapatid.
O, di ba? O. Eh kaya nga sabi ko, dapat to pag-ingatan natin yung ating posisyon. Huwag po natin gamitin ito sa maling gawain kasi ay talagang wala nang magtitiwala sa mga politiko kapag ka ganun. Diba? So, yun lamang po ang aming mensahe sa araw pong ito. Muli po, tulad po ng sinasabi ng inyong lingkod, Epifaniolabrador, mabuhay ang ating inang bayan, mabuhay ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.